We trust you. Paano pong sinabi nyo sa Mark chapter 16, sa verse 15 and the following verses? Kiniklaim po namin, Panginoon, ang sinabi mo, silang sumampalataya na bautismuhan ay maliligtas. Kiniklaim po namin, Panginoon, ang sinabi mo doon na sino mang mapatungan ng aming mga kamay, ang may sakit ay gagaling. At nakapatong po ang aming mga kamay ngayon. Inaangkin po namin ito'y mga kamay mo na nakapatong sa aming mga ulo. By your authority and power of your name and your word and the power of the Holy Spirit, I rebuke whatever kind of sickness. Sinasaway ko yan. Pinawawalang bisa ko. Tinataboy ko sa apoy ng impyerno. At inaangkin ko, Panginoon, ang kagalingan ng lahat ng nandito. Total healing, total deliverance. In Jesus' name. In Jesus' name. Inaangkin na po namin na ang lahat ay iyong pinagaling. Receive, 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 receive. In Jesus' name. Now, taas yung inyong kamay. Mahalaga po ang confession, proclamation, declaration. Kaya ipapahayag natin ngayon. Sabihin mo ngayon, "I am healed." Magaling na ako. Sabihin mo ngayon, "I am strong." Malakas na ako. Sabihin mo ngayon, "I am good health." Wala akong sakit. At sabihin mo ngayon, "I am rich." Mayaman ako. Sa pangalan ni Jesus. Sabi sa awit natin, what the Lord has done for us. Amen? Inangkin niyo na ba? Magaling na kayo? Sinong pinagaling ng cancer? Naku, ang daming may cancer na pinagaling. Sinong pinagaling ng ulcer? Pinagaling sa puso? Pinagaling sa rayuma? Pinagaling ang bulsa?
Mayaman na tayong lahat. Amen? So tandaan niyo po, kasi time na po tayo. Maliwanag ang sinasabi ng Banal na Aklat, it is by your faith that you receive healing and deliverance. Kung inangkin niyo ngayon na nanampalataya kayo, uuwi kayo dyan. Lalabas sa pintuan, wala na kayong sakit.
Amen.
At huwag niyo nang babanggitin yan sapagkat kung ano ang inyong isipin at sabihin, yun ang mangyayari sa buhay ninyo. Kaya ako lagi ang iniisip ko, I am handsome.
I am beautiful.
Sabihin niyo naman kayong babae, I am beautiful.
I am beautiful.
Mga kalalakihan, sabihin mo, I am handsome. Di ba? Ano man ang inyong ideklara, sabihin, yun ang mangyayari sa atin. Okay? Magaling na kayo.
Amen.
Taas ang lahat ng inyong daladalahan. Panyo, asin, langis, Biblia, wallet, bag, passport, papeles. At maniwala kayo. Pupunuin ng Diyos ang inyong mga bag. Pupunuin ng Diyos ang ating mga wallet. At pag-uwi niyo sa bahay, magugulat kayo.